Ayan po, yan.
Ay, tsinelas dito ano daw.
Diyan na, inabot ko na dito.
Yan.
Tali mo yung dulo, Tan.
Hindi, hawakan ko na lang.
May pating sa loob, oh.
Yan po ang panghuling isda dito. Ba't diyan ka bababa, tito? Ah.
May gatasan kaya yan dito, Kevin?
Yan po.
Kevin, may gatasan kaya yan?
Bira yung natsyempohan.
Mahal ba yan? Nakita ko.
Sa ibang bansa, dito hindi pinapansin.
Nakapasok.
Nakita ko sa Tagkawayan eh. Fishport sa Tagkawayan. Alam mo, bato lang eh, binibenta. Pero ano, gata lang.
Ay, yung mga tsinelas.
Sarap ng atay nun.
Ay, Joko.
Uy, uy, uy.
Oo, oo.
No.
Buhay?
Patay na.
Kungo. Ano yan, mabaho yan, bulok yan. Oo, amoy na nga, yung baho eh.
Hindi.
Baho!
<laughs> Patay na nga yan. Tulog na yan.
Ayan po yung parola dito, isla. Ang sa gitna ng dagat yan. Yan ang pinupuntahan, dinadayo dito ng mga turista. Yan.
Nagulat ako sa mga ganitong bato lang dito.
Tapos yan, ang ganda ng view ng bundok na yan.
Wala pa ano.
Ang haba niyan, hanggang dun. Hanggang dun yan, paikot. Dun. Yung pakaduluduluhan yan. Yan. Tapos dito naman sa kabilang side. Yan, yan. Malalaking bundok naman, ayun. Taas. Yun. Yan, natatakloban na yan, bulkan yan, yan.